Happy Saturday, beautiful people! Tanghali na ngang bumaba si Mama dahil hindi pa rin maganda ang ating pakiramdam. Binuksan ko na nga ang kortina at nandiyan na nga si Haring Araw dahil pasado alas otso na din. Pinakain ko na rin ang aking alagang si Nugget at Piggy Smalls at nai-update na rin natin ang kalendaryo. Bago tayo kumain ng almusal, tinabi ko muna ang mga nahugasan nating kaldero at kawali para meron tayong space kumilos sa kusina. Ayaw ko sanang kumain pero dahil iinom tayo ng gamot, nag-init na lang ako ng dalawang pirasong banana muffin at syempre nga ang ating morning coffee dahil alam niyo naman si Mama, coffee is life. Si Daddy nga ay nagluluto ng kanyang almusal at gumawa nga siya ng scrambled egg with veggies habang si J J naman ay nag-unload na ng mga clean dishes dahil Sabado ngayon. Pagkatapos na natin kumain ay uminom tayo ng gamot para naman gumaan-gaan ang ating pakiramdam. Habang nakaupo si Mama, ay naghiwa rin ako ng mga gulay na isasahog natin para sa ating pansit bihon. Dahil nag-crave na kami ulit ni Daddy at dahil meron tayong mga natirang gulay, nag-decide na akong gumawa ng pansit at eto nga ang merienda namin today ni Daddy. Hindi rin tayo magluluto dahil puro leftover ang ating uulamin mamayang tanghali. Ayaw na nga ako ni Daddyng pakilusin pero parang lalo ako nang hihina. At ayan na nga ang kanyang scrambled egg at binigyan din ako ng kapiraso para magkaroon tayo ng protein for today. At eto na nga ang ating mga natirang chicken. Ang ginagawa ko sa mga leftover naming manok ay nilalagay ko lang sa Ziploc at itinifreeze natin yan. At ito nga ang ginagawa ko kapag gusto kong magpansit o kaya naman ay sopas, dinedefrost lang din natin yan dahil sayang naman. Ayaw na ayaw ko talaga nagtatapon ng mga pagkain kaya naman inilalagay lang natin sa freezer yan. Hinalikan din tayo ni J J bago nga siya umakyat sa taas kaya naman happy-happy na naman si Mama. At ito rin ating sibuyas ay kinalahati ko lang at ang kalahati nga ay binalot natin sa cling wrap at ito nga ang ating gagamitin for today. Meron naman tayong ready na carrots na nahiwa-hiwa na. At eto na nga, nakaprepare na ang ating gagamitin mamaya para sa pagluto ng ating pansit bihon na gagamitan din natin ng Mama Sita Mix. Pinalambot ko na nga ang ating noodles dahil alas dos na din at nagugutom na kami ni Daddy. Kaya naman nag-decide na akong tumindig ulit sa kusina. Hindi naman mahirap magluto ng pansit kaya naman sabi ko kay Daddy ay hayaan niya muna akong kumilos dahil pakiramdam ko nga ay lalo akong manghihina. Ganyan nga talaga siguro kapag sanay ang katawan mong kumikilos araw-araw. At eto na nga, ginisa ko muna ang chorizo dahil hindi pa yan luto. Pagkatapos ay isinabay ko na din ang ating manok. Hindi na natin papatagalin yan dahil luto na naman yan kaya konting gisa lang ay okay na okay na rin.
At eto nga, ganito ako magluto ng pansit. Sandaling-sandali lang yan at inilagay ko na din ang mga gulay. Inuna ko muna ang carrots at sinabay na na natin ang repolyo. Pagkatapos ay ilagay na natin ang Mama Sita Mix at yan na nga ang ating sabaw for today. Hindi ko rin ino-overcook ang gulay. Kaya pagkatapos kong palambutin ang bahagya, ay tinanggal na muna ni Mama yan bago natin ilagay ang mga noodles. Ang sabaw nga na ginamit natin dito ay ang broth pa na ginamit ko nung nagpakulo tayo ng baby back ribs. Nilagay ko lang sa fridge dahil malasa ang pinakuluan ng baboy at yan nga ang ating sinabaw for today. Dahil mahirap yan haluin ay gumamit na tayo ng wooden spatula para mas madali nating madurog ang noodles. At hindi na natin papatagalin yan dahil malambot naman na ang pansit bihon. Tinimplahan lang ni Mama yan ng black pepper at pagkatapos nga ay inilagay ko na nga ang shrimp. Request talaga ni Daddy na damihan ng shrimp dahil paborito niya nga yan at napakasarap naman talaga. Hindi ko na rin in-overcook ang shrimp dahil titigas yan, kaya naman isinabay ko na ang mga gulay na inahon natin. At pinekos-mekos lang natin sandali at luto na ang ating homemade pansit bihon. Yan lang muna for today's video. Remember, every gising is a blessing.